Magandang araw mga guys. Andito na naman kami sa bagong project namin. Ito, minamasilya na. Umpisa na ng masilya. Bakbakan na naman to guys. Ganun lang pag masilya guys, kailangan makinis at hindi makapal yung masilya para hindi mahirap lihain at matagal. So, ganun lang guys. Ganun lang pag masilya guys. Ay, magliliha tayo guys. Yan, napakahabang proseso nito guys. Talagang pagka wala kang tiyaga dito, talagang ayaw ka, susuko ka. Dahil ang pagmamasilya ay matagalan po yan guys. Pati yung lalo na po yung pagliliha. Matagal po ang proseso niyan. Ang pagbubuga guys ay madali lang. Yung pag-spray ng pintura. Yan guys, na-primer na. Ngayon magkukulay na tayo. Yung kulayan na natin yung boom. Kulay pula po ang kulay nito. Ayan po. Yung pagpipintura po nito ay alalay lang. Huwag pong biglain kasi pag nabigla po yan, tutulo po yan. Babakat po yung tulo niya dyan sa ano, dyan sa pinipinturahan niyo. Diyan po ano yan, makikita niyo yung tulo na pintura na hindi agad natuyo o nasobra ng buga, kaya tutulo siya at pangit tingnan. Kaya mag-uulit ka guys, napakahirap po. Mahirap mag-ulit ng pintura guys. Matrabaho din. Kasi ganun din ang proseso, magliliha ka. Tapos liha, pa-primer na naman ulit. Ganun guys, paulit-ulit lang. Ganun po ang proseso niyan. Napakasilan. Medyo hindi masyado mainit ngayon. Medyo nakikisama yung panahon, pero hindi naman pag ganito kasi hindi maganda. Dapat mainit na mainit, tirik na tirik yung araw. Eh, maganda sa pintura. Kaso nga lang, pag tirik na tirik yung araw guys, kawawa talaga kami mga pintor. Napakainit. Lalo pag ganito, walang bubong yung ginagawa. Minsan talaga guys, walang bubong yung ginagawa namin. Kaya tiis talaga. Mabuti ng ano, uminit kaysa umulan. Kasi pag umulan talagang walang magagawa. Ganito kahirap magpintura mga guys. Sala sa init, sala sa lamig ang mga pintor guys. Pag mainit, talagang babad ka sa init. Maghapon guys.
Maghapon na babad sa init ang mga pintor. Kaya pagka mahina-hina ang loob mo dito sa pagpipintura ng mga truck ay talagang susuko ka. Eh, mabuti na lamang at medyo sanay na kami. Umulan o umaraw sa ganitong klaseng trabaho mga guys. Yan guys, natapos na ng buga. Mamaya guys, bubugahan ng top coat yan kung tawagin. Clear o clear coat. Yan ang pinaka-cover na pintura pa rin agad kumupas. Top coat. Ang pakintab ng pintura. Pampakintab na rin siya guys. Pang finishing yun guys na top coat. Ini-spray din yun guys katulad nito. Medyo matagal talaga ang proseso nito guys, kailangan paulit-ulit yung pagbubuga mo ng pintura. Mga tatlong patong yan guys, tatlong spray ng pintura. Bago mo siya ano, mga tatlong patong pwede nang ano yan. Pwede nang i-finish. Pwede naman apat guys kung talagang ano, gusto mong makapal talaga yung pintura. Apat na patong. Apat na patong na pintura o higit pa. Kung gusto mo ng makapal. Pero kung ano lang naman, tama lang, mga tatlong patong lang ng pintura. Pwede na i-finish yung guys pagka ganun. Tatlo. Dalawa, medyo ano pa yun. Medyo manipis pa. Maganda yung makapal guys para ano, mabombo yung kulay. Kasi pagka manipis guys, alam mo na, medyo ano, parang hindi masyadong ano yung kulay niya. Medyo maputla yun guys pagka ganun. Ito guys, may habol yan mga guys. Mga lubog-lubog pa. Kaya pinasilya na ulit. May mga bakat. May habol yan guys, may mga lubog pa yan. Minasilyan ulit. Kaya may pintura na siya. Tapos, ayan, hinabulan. Habol yung tawag dyan, yung mga, may mga lubog pa. Kita nyo guys, napakaraming balot dyan. Mga ilaw yan guys na hindi dapat mapinturahan. Ayan guys, kulay na yan.
Ayan, ulo ng elf. Ayan, napakaraming balot-balot. Ayan, para hindi mapinturahan yung salamin guys. Pinabalot ng ano, dyaryo. Minamasking tape lang yan. Para hindi makulayan yung hindi dapat makulayan. Yan. Ganyan yung ginagawa namin. Ito guys, naka-top coat na tayo. Ayan, napakakintab po niyan. Pang finish na po yan, finish na. Yan guys, napakakintab. Top coat na yan guys. Napakasilan, saka masilan po ito. Napakasilan, napakasilan po nito guys. Kailangan walang dumi na ano dyan. Kailangan di ka madikit dyan, di mo masagi yan. Kasi pagka nasagi yan, nako, napakalaking trabaho guys. Pag nasagi yan. Kaya ingat na ingat kami dito. Pag na ganito na, yung finishing na, yung ginagawa namin. Yan, top na rin tong ano, kulay pula, yung boom niya, yung ano, hydraulic. Top coat na rin yan guys. Ayan, tinatop coat na. Kaya makintab na rin siya. Ayan na guys, maganda na yung finish niya. Ano. Ito, yung mga dapat hindi ano dyan. Yung mga hindi ano dyan, yung hindi dapat pinturahan, ay talagang binalot namin ng ano yan, mga dyaryo, papel. Mga gamit na dyaryo. Para hindi ano. Ito yung mga ano dito, mga instruction na kulay puti, nasa puno ng boom. Yan guys, binalot namin ng ano yan. Dinikitan namin ng mga dyaryo yan gamit ang masking tape. Para lang sila ay hindi makulayan at mabura. Kasi kailangan yan guys eh. Sa operation ng boom, kailangan niya mga instruction na yan para malaman ng gumagamit. Ngayon naman guys, pipintura natin ilalim chassis. Kinakarwas muna guys bago ito bubugahan ng pintura. Nililinis muna siya bago bugahan ng kulay. Kulay itim lang ang karaniwang ini-spray dito guys na pintura para hindi siya masyadong dumihin. Ayan guys, ganyan lang siya. Pero dapat malinis guys para ano, kapit na kapit yung pintura. Ayan guys, tapos na tayo sa ilalim. Ito na yung finish niya guys.
Ayan, ito na siya guys. Maliit lang siya na tow truck. Kaya niya yung finish guys. Okay na yan guys, gulong na lang yung kulang. Sila na magkabit niyang gulong niyan. At kami naman ay tapos na dito. Eh, turnover na namin ito sa may-ari. Sabi naman ay sila na lang magkakabit ng gulong. Ayan guys, yan siya. Finish na. Napakahabang proseso guys bago ito natapos. Napakalaking trabaho. Lalo na maraming masilya to guys na ginawa namin. Ayan guys. Yung ano, sa wakas natapos din. Nakatapos na naman ng bagong project. Ayan guys, yan na siya guys. Pati loob nito guys, pinintura namin. Yung mga upuan na lang, ipa-upholstery na lang yan mga guys. Yung mga upuan nito. Medyo luma na rin. Kaya, yan siya. Yung dashboard nito guys, manubela, yan. Bagong pintura yan. Namukha na siyang bago. Bago ulit. Yan. Napakaraming ito, mga yung pintuan. Accessory ng pintuan guys. Napinturahan na din. Ay, mga bago na. Kasi mukha na siyang bago. Napakatrabaho nito guys, bago natapos. Napakaraming ika nga ay trabaho na napakatrabaho bago natapos ang isang project ng ganitong trabaho guys. Nagpipintura ng mga sasakyan. Napakabusisi at masilan kasi hindi ka pwedeng kailangan maingat ka. Kasi pag hindi ka maingat dito, nagkakamali ka. Diba, nasagi mo mga yan, pipinis na. Ayun, ang ano, napaka trabaho kasi uulitin mo ulit yung mga may damage, yung mga nasagi mo na parte ng sasakyan na finish na. Kanya ang finish niya guys. Yan guys, bago na siyang tingnan.